تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Ang mga sugong iyon ay nagtangi kami sa iba sa kanila, higit sa iba kabilang sa kanila. Mayroon sa kanila ng kinausap ni Allah, nag-angat siya ng iba sa kanila sa mga antas, nagbigay kay Jesus na anak ni Maria ng mga malinaw na patunay at umalay sa kanya sa pamamagitan ng Espiritu ng Kabanalan.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات
Kung sakaling niloob ni Allah, ay hindi sana naglaban-laban ang mga matapos na nila, matapos na dumating sa kanila ang mga malinaw na patunay.
من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Subalit nagkaiba-iba sila sapagkat mayroon sa kanila na sumasampalataya at mayroon sa kanila na tumangging sumasampalataya. Kung sakaling niloob ni Allah ay hindi sana sila naglalaban-laban, subalit si Allah ay gumagawa ng anumang ninanais niya.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
O mga sumasampalataya, gumugol kayo sa kawanggawa mula sa itinustos namin sa inyo, bago pa may pumuntang isang araw na walang bilihan doon ni pagkakaibigan ni pamamagitan. Ang mga tagatangking sumasampalataya ay mga tagalabag sa katarungan.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Si Allah, walang Diyos kundi siya, ang buhay, ang mapagpanatili, walang nakatatangay sa Kanya na isang antok, ni isang pagkatulog. Sa Kanya ang anumang nasa mga langit at anumang nasa mga lupa. Sino itong namamagitan sa piling niya, malibang ayon pahintulot niya?
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Nakakaalam siya sa anumang nasa harapan nila at anumang nasa likuran nila. Hindi sila nakapapaligid sa anuman mula sa kaalaman niya, malibang ayon ay sa niloob niya. Sumakop ang silya niya sa mga langit at lupa, at hindi nakabibigat sa kanya ang pangangalaga sa mga ito. Siya ay ang mataas, ang sukdulan.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Walang pamimilit sa relihiyon. Luminaw nga ang pagkagabay sa pagkakalisya. Kaya ang sinumang tumatangging sumampalataya sa nagpapakadiyos at sumasampalataya kay Allah ay nakakapit nga sa hawakang pinakamatibay na walang pagkalamat para rito. Si Allah madinigin, maalam.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور،
Si Allah ay katangkilik ng mga sumasampalataya. Nagpapalabas siya sa kanila mula sa mga kadiliman tungo sa liwanag.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ang mga tumangging sumasampalataya, ang mga tatangkilik nila ay ang nagpapakadiyos, nagpapalabas ito sa kanila mula sa liwanag tungo sa mga kadiliman. Ang mga iyon ay ang mga maninirahan sa apoy. Sila ay doon na mananatili.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت.
Hindi ka ba nakakaalam sa nangatwiran kay Abraham hinggil sa Panginoon nito dahil nagbigay sa kanya si Allah ng paghahari? Nung nagsabi si Abraham, ang Panginoon ko ay ang nagbibigay buhay at nagbibigay kamatayan.
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ay nagsabi siya, ako ay nagbibigay buhay at nagbibigay kamatayan. Nagsabi si Abraham, ngunit tunay na si Allah ay nagpaparating sa araw mula sa silangan, kaya magparating ka nito mula sa kanluran. Kaya nangitla ang tumangging sumasampalataya. Si Allah ay hindi nagpapatnubay sa mga taong tagalabag sa katarungan.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله مئة عام ثم بعثه.
O gaya ng naparaan sa isang pamayanan, samantalang iyon ay gumuho sa mga bubungan niyon. Nagsabi ito, paano mabibigay buhay nito si Allah matapos ang kamatayan nito? Kaya nagbigay kamatayan dito si Allah ng isang daang taon pagkatapos bumuhay siya rito.
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت مئة عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Nagsabi siya, gaano katagal na malaging patay? Nagsabi ito, namalagi akong patay ng isang araw o isang bahagi ng isang araw. Nagsabi siya, bagkos na malagi ka ng isang daang taon, tumingin ka sa pagkain at inumin mo. Hindi ito nagbago. Tumingin ka sa asno mo at upang gawin ka naming isang tanda para sa mga tao.
وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Tumingin ka sa mga buto ng asno kung paano kaming magbabangon sa mga ito pagkatapos ng pagbabalot ng mga ito ng laman. Kaya noong lumitaw ito sa kanya ay nagsabi siya, nalalaman ko na si Allah sa bawat bagay ay may kakayanan.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Noong nagsabi si Abraham, Panginoon ko, ipakita mo sa akin kung paano ko nabibigay buhay sa mga patay. Nagsabi siya, at hindi ka sumasampalataya? Nagsabi ito, opo, subalit humiling ako nito upang mapanatag ang puso ko.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Nagsabi siya, kaya kumuha ka ng apat na ibon, saka maglagak ka ng mga ito sa iyo upang pagputol-putulin. Pagkatapos maglagay ka sa bawat burol mula sa mga ito ng isang bahagi. Pagkatapos manawagan ka sa mga ito, pumunta sa iyo ang mga ito sa iyo ng agaran. Alamin mo na si Allah ay makapangyarihan, marunong.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Ang paghahalintulad sa mga gumugugol ng mga salapi nila sa landas ni Allah ay gaya ng paghahalintulad sa isang butil na nagpatubo ng pitong puso, na sa bawat puso ay may isandaang butil. Si Allah ay nagpapaibayo para sa sinumang niloob niya. Si Allah ay malawak, maalam.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ang mga gumugugol ng mga salapi nila ayon sa landas ni Allah pagkatapos hindi nila pinasusunduan ang anumang ginugol nila ng isang panunumbat ni pananakit. Ukol sa kanila, ang pabuya nila sa ganang Panginoon nila ay walang pangamba sa kanila ni sila ay malulungkot.